Alden Richards, meron daw gustong makasama sa bakasyon ngayong Christmas, si Maine Mendoza kaya? Alam naman natin na tuwing holiday season ay si Tisoy ay laging nagbabakasyon kasama ang mga pamilya. Ngunit iba na ngayon, meron daw siyang gustong makita at gustong makasama sa pagbabakasyon nila. Nalaman daw ito ng isang AlDub Nation nang mismong tanungin niya si Alden Richards. At ang malaking tanong dito, sino pa ba ang gusto niyang makasama? Eh lahat na nga yata ay nakikita niya. Marami ang naghihinala na ito ay si Maine Mendoza. Dahil nga naman hindi sila neto madalas magkita dahil na rin sa kanyang mga proyekto na napakadami. Mga movie ngayon na talagang ang iisa lang ang kanyang nakakasama. At ngayon nga ay napakagandang pagpapahinga nito kay Alden Richards. At kung matatandaan nyo rin, talagang nagkakasabay sila ni Maine Mendoza ng pagbabakasyon. Kaya talaga ang hinala ng buong AlDub Nation at ng mga malalapit kay Maine Mendoza at Alden Richards na ito ay magbabakasyon kasama si Maine Mendoza. Hindi na rin kasi ito maitatanggi pa dahil nga naman sa mga sumunod na mga araw ay makikita natin kung ano talaga ang balak gawin ni Alden Richards at Maine Mendoza. Iisa lang naman ang malimit na pinupuntahan nila, walang iba kung hindi ang Japan. Gaya nga ng mga taon na nakalipas ay hindi rin ito nalalaman ng buong AlDub Nation at nakakita na lang ito ng mga resibo na talagang sila ay nagsama. Bagamat nagtatago sila dati. Umaasa ang AlDub Nation na ito ay mapapakita na nila sa publiko ngayon, lalong-lalo na na usap-usapan din ang gagawin nila na proyekto. Ayon kay Reginald Baltasar, si Alden Richards at Maine Mendoza lang talaga ang sinuportahan ko dati pa lamang. Kung matatandaan nyo, ay talagang sila lamang ang nagpasaya sa buong Pilipinas. Kaya naman talagang labo na sila ay magkahiwalay pa ngayon. Marami na rin kasi ang bali-balita na talagang nagugulo nila ang showbiz pag silang dalawa ang pinag-uusapan. Kaya ito malamang ang dahilan ng mga paghihiwalay sa kanila at ang mga paninira na ginagawa sa kanila, lalong-lalo na Ang mga gustong-gusto silang pabagsakin, ang mga hawak ng mga network na talagang pinupuntirya si Alden Richards at Maine Mendoza, na alam naman natin na hindi nila ito magagawa kung wala silang backing ng mga network na gustong sumira kay Maine Mendoza at Alden Richards. Ito ang mga artista at mga starlet na gustong palitan sa trono si Maine Mendoza at Alden Richards. Kung talagang matatandaan nyo, ay talagang si Alden Richards ang puntirya nito dahil talagang nagbibigay ng box office hit si Alden Richards. Kaya kung matatanggal man nila si Maine Mendoza sa picture, ay napakalaking tagumpay ang nagawa nila. Ang masama lang dito, si Maine Mendoza ay hindi na gumagawa ng aksyon ngayon at talagang ipinauubaya na lamang kay Alden Richards ang mga pangyayari. Maganda rin ang ginagawa nito ni Maine Mendoza nang sa gayon ay hindi siya mapuntirya ng mga bashers, lalong-lalo na ngayon na napakarami ang mga fake news na pinalalabas kay Maine Mendoza at asahan natin na marami pa itong ilalabas. Kaya dapat ay pag-ingatan natin si Maine Mendoza at ang mga bali-balita na tutuligsa sa kanya. Si Maine Mendoza nga, kahit napakaganda niya magsalita, ay kung talagang pupuntiryahin siya ng mga bashers at mga naninira sa kanya, ay magagawa nila ito. Kaya dapat ang suporta natin ay na kay Maine Mendoza at Alden Richards pa rin kahit anong mangyari. Marami na nga ang nagtangkang sumira sa kanilang dalawa. Ngunit tayong mga AlDub Nation pa rin ang iisang nagtatanggol sa kanila. Ganyan-ganyan talaga ang mga AlDub Nation dahil ito ang fandom na hindi lamang basta-basta sumusuporta sa kanilang mga iniidolo, kung hindi isa na itong pamilya na nabuo noong twenty fifteen pa na hanggang ngayon ay talagang napakalakas pa rin. Kung ang tatanungin ay ang pagsuporta kay Maine Mendoza at Alden Richards. Ayon naman kay Jefferson Cayoca, dapat talagang pagtanggol ni Alden Richards si Maine Mendoza sa mga bashers, gaya nga ng pagka-gentleman niya sa lahat ng kanyang mga ka-leading lady. Kung matatandaan nyo, ay maraming ginawa si Alden Richards ngayon na hindi niya ginagawa ngayon sa kanyang mga nakakasama. Kaya talagang alam mo kung ang mga ginagawa ni Alden Richards ay isa lamang talaga na talagang ugali niya at iba talaga kung ang mahal niya ay isang tao. Napakagandang ginawa ni Alden Richards pagdating kay Maine Mendoza noon kahit saan pa siya magpunta. Pinaka nga nakakatuwa dito ay ang Morocco dahil dito mo talaga makikita na nag-enjoy si Maine Mendoza.
At talagang napakakonti lang ng team na pumunta roon. Hindi nabisto ang mga ginawa nila noon, ngunit marami din ang mga dokumento na nagpakita na sila ay nagsama doon. Kaya dyan mo palang malalaman na ibang-iba talaga ang pakikitungo ni Alden Richards sa ibang mga babae. At ibang-iba ito pagdating kay Maine Mendoza na talagang alam natin na genuine at totoo. Hindi ngayon na talagang napipilitan lamang si Alden Richards dahil na rin sa pagpupromote niya ng kanilang mga movie. Ngunit gayon pa man, maganda na rin na alam ng buong AlDub Nation na ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi basta-basta masisira na lamang kung mga bashers ay nariyan para pilit sirain. Ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards ay talagang sila ay nagkakamali dito dahil kahit anong gawin nila ay hindi-hindi nila ito masisira. Ang buong AlDub Nation ay nakaredy para ipagtanggol si Maine Mendoza at Alden Richards at kahit kailanman hinding-hindi nila ito matatalo. Napakarami ng buong AlDub Nation. Isang mga quality nito ay ang pagtatanggol sa kanila sa social media. At hindi lang yun, napakarami rin ng mga seniors at O F W na sumusuporta kay Maine Mendoza at Alden Richards. At dyan mo talaga malalaman kung gaano ka talaga katatag ang buong AlDub Nation pagdating sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!